Hello everyone! Welcome po ulit dito sa ating kusina. Ngayon po ay magluluto tayo ng chopsuey. Ang may ingredients natin ilalagay ko na po dito sa screen. Narito po yung mga sangkap natin. Ang gamit ko po yung puso ng manok tsaka atay. Hindi po ako gumamit ng balon-balunan, atay at tsaka puso lang. Sibuyas, bawang, and then carrot tsaka sayote, Baguio beans, repolyo, kinat ko po yan na medyo malalaki. Tapos yung cauliflower. Yung cauliflower natin, binabad ko muna yan sa asin guys para maalis yung mga, mga uod kung may uod man yan. Tapos itlog ng pugo, magic sarap, and then yung pamintang powder. Yung gulay po natin, ibablanch ko muna sila lahat para sandali ang luto na lang po mamaya. Ayan, sama-sama sila. Pagkakulo po yan ng isang kulo, hinahango ko na kaagad. Di ko na tinatagal baka ma-overcook. Mas masarap sa gulay yung medyo half cook lang po yung pagkaluto niya. Ayan, kumulo na siya guys, kaya inupo na po yung kalan dyan. Tapos hanguin natin. Tapos binuhusan ko po yan ng malamig na tubig. Di ko na po napakita para ma-stop na po yung pagkaluto niya. Pati yung repolyo po, ibablanch din natin. Pero hindi ko na po binuksan yung kalan dyan. Kasi mainit na mainit naman na yung tubig niyan. Ayan, hanguin natin. Nilalagay natin sa isang lagayan. Then yung ating atay at saka puso ng manok, imamarinate ko po muna siya ng kahit fifteen minutes. Marinate natin sa soy sauce tsaka paminta. Para malasa na po yung ating atay at saka yung puso ng manok. Medyo mura yung gulay po ngayon, kaya ayan, magcha-chopsuey tayo. Masarap kaya ang chopsuey pagka ano, kumpleto yung gulay natin. Kaya lang, iilan lang po yung nabili ko. Pero okay lang po yun, carry lang naman yan. Ayan guys, umpisa na natin magluto. Maggisa na tayo ng bawang sibuyas. Siya pala guys, kung hindi pa po kayo nakapalo dito sa aking F B page tsaka sa aking YouTube channel, paki-subscribe nyo naman po ako sa aking YouTube channel at marami pa po tayong putahing lulutuin. Ayan, inuna ko na po yung balunan na igisa. Gisa-gisahin lang natin ito. Pagka nagluluto ako ng chopsuey guys, hindi na ako kumakain ng kanin. Talaga namang pinapapak ko lang po yung gulay na to. Masarap magpapak ng gulay. Ayan, ilalagay na natin yung ano, atay. Gisa-gisahin lang natin.
Tapos naglagay pala ako ng butter para magan-, mabango yung ating chopsuey. Ayan, nayaan ko lang siya hanggang sa matunaw dyan. Pinalambot ko lang siya ng konti. Tinakpan ko, tapos ayan, ito na siya guys. Sa puntong yan, medyo luto na yung ano natin, baluna ay atay. Tapos naglagay pala ako ng oyster sauce. Ang mga ingredients po ay ilalagay ko na sa may screen, sa may unahan. Ayan, inuulit ko po kasi baka may magtanong ulit. Ayan, ilalagay na natin yung mga gulay natin. Ayan, konting luto na po dahil luto na po yung gulay natin. Ayan, halu-haluin lang natin ito. Tapos nilagay ko na rin po yung itlog ng pugo. Marami kong nilagay na itlog ng pugo kasi favorite nung maliit ko yan. Ayan, naglagay tayo ng tubig, yung ating pinagpakuluan din nung kinuhaan, pinagkuhaan ko ng tubig. Tapos timpla natin ng asin tsaka magic sarap. Yung magic sarap natin, kalahati lang po yun kasi bawas na po yun. Ilalagay ko na rin po yung ating repolyo. Ayan, malapit na siyang maluto guys. Pag kumulo na po yan guys, okay na kasi luto naman na yung mga gulay natin. Para lumapot naman, ayan, may slurry natin o kaya yung flour na kinanaw. Ayan, haluin natin ito hanggang sa lumapot. Pagka lumapot na yan guys, okay na. So, ito na siya guys. Oh, ang sarap. Ayan, ayan po. Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye!